Ayun mga katambay, final uh, silip tayo bago tayo bumiyahe sa,
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
sa ating pinagawa. So ayan, natapos na yung ating gate. Ito yung pinaka-gate niya. So ayan ang daan papunta doon. Tapos ito yung bakod. Pinabakod natin pag ganon. Ayan. Tapos dito yung tanim natin na mga dragon fruit. Ayan. Dragon fruits. Sana lumaki kayo. Ayan. Tapos tingnan naman natin dito sa unahan. So ayan dito. Uh, tapos na rin tong gate natin. Ayan, may gate na siya. Tapos yung bakod, tapos na rin. So ayan. Ito yung pinaka-gate natin. Ayan. Ayan. So may gate na tayo dyan. Tapos tingnan naman natin doon sa loob. So dito tayo. So ito yung uh, pinagawa kong pinto. Yan. Pinto dito sa labas. Tapos yan, kakabit na yung mga bintana. Dito bintana. Kakabit na rin. Dito sa likod. So ayan, sarado na rin siya. Yun. Hanggang doon sa dulo. Ayan. Ito yung pinakalikod. Ayan, nagtanim na rin tayo ng mga bagong halaman. So ito yung pinaka main door. Pasok tayo. Ayan. Sa loob. Ayan yung hagdan paakyat sa taas. Pinapa primer coat natin para hindi kalawangin. Bintana. Ayan, tapos dito sa kitchen, ito pa yung kulang. Pero naikabit na rin yung bintana. Yan, tapos dalawang kwarto. Tapos may C R din dito sa baba. Ayan. So akyat tayo sa taas. Tingnan natin yung kwarto sa taas.
So ayan, ito yung kwarto sa taas. Ayan. Kulang pa siya ng kisame pero almost na finish na rin. Ito yung kwarto, tapos merong meron ding banyo rito. Ayan. Ayan, tapos paglabas mo, yan ang pinaka-terrace, tapos kita sa labas hanggang doon sa gate. Yun. Yan na yung gate. Meron pang gate doon sa harap ng kalsada. Ayan. So ayun yung ating update dito sa ating pinagawa. So yun. Bye-bye.